Nagsimula na po ang 2011 bar exams dahil sa pagsabog noong 2010, bantay sarado ng mga pulis ang 6,000 examinees. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Sa edad na 67, second take na ito ng bar ni Adelisa Decena.
Relax na ako, nakatulog ako ng maaga kagabi, tapos nanood pa ako ng TV.
Mahigit 6,000 law graduates ang kumukuha ng bar exams ngayong taon, pero kaiba ng mga nakalipas na taon, hindi na pinapayagan ng bar operations sa paligid ng testing center. Kaya ang mga taga-suporta ng examinees sa kani-kanilang mga campus nag-send off, tulad ng UP. At imbes na banda o malakas na hiyawan, mainit na yakap na lang ang pabao ng ilan. Ang mag-amang ito nagpagawa pa ng tarpaulin na may larawan ng best friend at nobyo. Paano mo sila napapakitaan pa rin ng
Ayun, prayers. 'Di ba lagi natin silang pinagpe-pray.
Galing pa kayong France, no? Bakit po talagang napalipad pa kayo?
Hindi ako kasi naka-attend sa ano niya, sa exam niya, kaya dito babawi ako.
Tulala at hapus sa maghapong exam ang best friend at nobyo ni Maricor. Multiple choice questions kasi ang format ng exam ngayon.
It's very challenging on our part kasi this time hindi na kami makapag-isip ng alternative answer because in this time may fixed answer.
Lahat naman siguro nahirapan. So, depende na kay Lord yun.
Maulan din ang unang araw ng bar exam pero alas 4 pa lang ng madaling araw, nasa biyahe na ang mga examinee mula Bulacan State University. Nakabuntot ang mga supporter nila. Siniguro ng Manila Police District na hindi na mauulit ang bar exam blast noon kung saan marami ang nasugatan.
Hindi kami magkumpiyansa. So, kumbaga preventive ang approach namin, no? Active police action. Hindi namin hintayin na may karoon pa ng situation, no, bago kami mag-react.
Bernadette Reyes, nakatutok, 24 oras.